Pirma na lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang kailangan para maging ganap na batas ang panukalang magbibigay proteksyon sa mga caregivers sa bansa. Ating saksihan!
Nakaranas magtrabaho bilang caregiver dito at sa ibang bansa si Adela. Maayos naman daw ang mga inaalagaan niya. Pero kung ikukumpara ang kinikita niya noon sa abroad,
Advance pa nga, pagka gusto kong manghiram, nagbibigay pa sila ng advance. Tinatanong pa nila kung kailangan more money, you need some extra money, ganun. Sa Pinas, talaga napakalaki ng diferensya. Kasi dito, magkano lang isang araw, four hundred fifty a day. Plus, may budget, ay may budget para sa food allowance. Yun lang.
ang mga proteksyon at benepisyong dapat tanggapin ng mga caregiver may isasabatas kapag naipasa ang Caregivers Welfare Act. Sa Senate Bill twenty nineteen na lumusot sa ikatlong pagbasa nitong Agosto, nakasaad na dapat magkaroon ng kontrata sa pagitan ng caregiver at employer. Lalamanin nito ang oras at mga partikular na trabaho ng caregiver, sahod at kaltas, day off, mga benepisyo at iba pang kasunduan ng dalawang partido. Gagawa ng Model Employment Contract ang DOLE sa tulong ng National Tripartite Industrial Peace Council. Ipapaskil ito sa lahat ng kanilang website at mababasa ng libre. Pasok dapat sa minimum wage ang sahod ng caregiver. May night shift differential pati overtime pay para sa lampas walong oras na trabaho. Di bababa sa limang araw na leave credits ang dapat matanggap ng caregiver na may isang taon na sa serbisyo. Ang employer naman, maaaring requirement sa caregiver ang certificate mula sa TESDA o accredited training institutions, medical certificate at N B I o barangay clearance. Ayon sa ulat ni Isa Bendaño Umali sa Super Radyo D Z B B, inadapt ng Kamara ang panukalang bersyon ng Senado at inamyendahan na lang ang House Bill two two seven. Dahil dito, hindi nasasalang sa Bicameral Conference Committee ang panukala at kailangan na lang ang pirma ni Pangulong Bongbong Marcos para maging ganap na batas. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.